Matagumpay at mapayapa na natapos ang APEC Summit sa bansa kahapon ayon sa PNP. Kaya ngayon, may pasok na ulit ang mga kapatid natin sa pribadong sektor. Ang problema, nananatili pa rin sarado ang ilang kalsada sa Metro Manila. Kaugnay niyan, umaaksyon si Bev Verdera. Good morning, Bev!
Manu, sa mga kapatid natin dyan, magbaon na ng mahabang pasensya. Asahan na kasi ang mabigat na daloy ng trapiko sa Metro Manila dahil sarado pa rin ang ilang pangunahing kalsada. Ngayong araw din kasi inaasahan na babalik sa bansa ang ilang delegado at ilang leaders na dumalo sa APEC meeting. Kasabay ng pagtatapos ng APEC meeting ang pagtatapos din ng special holiday kahapon. Kaya ngayong araw, balik trabaho ang mga kapatid natin sa pribadong sektor. Ilang APEC leaders at delegado rin ang magbabalik sa kani-kanilang bansa ngayong araw. Kaya isasara ang NAIA Road hanggang Terminal 1 at EDSA Ayala mula Arnaiz Avenue hanggang Magallanes Complex, pati na rin ang Roxas Boulevard mula Manila Hotel, P. Burgos hanggang NAIA Road. Alas 8 hanggang alas 10 ng umaga naman, sarado ang Magallanes hanggang Skyway, SLEX hanggang NAIA Terminal 3 southbound, East Service Road, SLEX exit hanggang Magallanes northbound, pati na ang Skyway Ramp southbound exit hanggang NAIA Terminal 3. Manu, sa mga oras na ito dito sa EDSA Taft ay maluwag pa rin ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya. Ayon naman sa PNP Highway Patrol Group, muling bubuksan ang mga nakasarang kalsada pagdating ng alas 4 ng hapon kung kailan nakaalis na ang lahat ng head of state na dumalo sa APEC. Manu?
Maraming salamat, Bev Verdera, nagbabalita mula sa EDSA Taft Avenue.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.